Maayong adlaw, mga brad. Good vibes ang perminti ha. Magluto diay ta ron og pinaka-power nga sinigang sa kamatis. Nya, sugdan na nato. Mao ning mga gulay o mga lamas na akong gamiton sa pagluto, mga brad. Sinigang sa gabi day akong gamit para lapot-lapot ang sabaw. Gidaghan jud nako ang kamatis para mas power jud ang pagkalami sa sinigang. Mao po ni nakadabes aning sinigang kay daghan siya klase-klase gulay. So sa ato pa, sustansya jud kay siyang sud-ana gyud. Ang kaning tangkong diay, mga brad, ang imong kuhaon ani ang iyahang udlot og kanang humok pa nga stalk. Nya, mao na ni siya tanan ang mga lamas ug mga gulay na atong i sagol-sagol nya. Sa kahoy dito nagluto, mga brad, no, para pati ang bukog malata. Mao ni ning akong nga buhat karon nga luto kay mao ning request akong asawa karon.
Wow.
Mao nang ato yun ning hawdon, mga brad. So mao na na siya, gisagol-sagol na nako mga lamas ana. Ang kamatis imuha jud nang lat-an og maayo kay mao na ang sekreto sa manghuhula. Kanang sili nga haba, optional na na siya. Nara na sa inyo ah. Ganahan mo kami halang-halang gamay para init kayong relasyon ba. Kanang kamatis, para malata na siya og samot, imuha na siyang pisaton og pag-ayo para mugawas yun ang iyang lasa. Nya syempre, di na malimtan ang bitsin. Gamay ra gud, salin-salin naman na siya. Di na siya daghan ha. Nya salt and pepper dayon. Nakalimot ako video sa salt and pepper. Tama-tama ra pud ang imong pagbutang sa salt and pepper. Nya isa ka pouch akong gibutang dira nga sinigang sa gabi din na siya, mga brad. Kay para lapot-lapot jud siya ba. Ambot lang ha kay mas lamian jud ko aning sinigang sa gabi. Nara na sa inyo say mas lami sa inyo. Naa di ko nalimtan ani nga gulay di ay ang radish. Mao nang dali-dali kog palit taon ani sa talipapa, pero tapa din noon sa balay. Hapit jud ko mahubsan ani taon. Pero okay ra kay nakaandam man akong ininit nga tubig perminti. Nya basta magbantay ka ani, basta magbutang na mo mga gulay. Kay ang kahoy man gud kusog kay na siya og kalayo. Basi unyag maapil po og kalata inyong mga gulay na murag wa na po na lami. Dapat man gud ang gulay medyo half cook na siya pagkatirada na, mga brad.
Wow.
Nya ang pinaka last mo nga ibutang na gulay kaning tangkong gyud. Kay mao man siya ang pinakahumok ng gulay sa sinigang. So the moment of truth.
Ayay, murag mao na gyud ning ginaingon sa mga hula. Nya ang pinaka the best ani nga sawsawan para sa kuha, patis gyud nya naay kalamansi. Nya ato ana ning sistensyaan, mga brad. Aw.